Hinataw si Dillinger. Ginugulat sa kanan at ginugulat sa kaliwa. Hiya daw, hiya. Siya ang isasalang, mga kabagis. Si Super Ulo. Kung galandi nga, o baka gusto dumede.
Bulo pa ho eh.
<laughs> Gusto kong dumede niyan. <clears throat> Oh. Pinitikan muna para masaya. Si Super Ulo. Laki. Siguro mga nasa, ala pa 5 taon yan, ano? Ala pa 5 taon. Magtatatlo pa lang.
Galing sa pang to. Malaki na hindi sa pang.
Kila.
Mga kila Suarez.
Ah. Pinanggalingan ni Mario.
Oo, doon. Ayun.
Okay.
Bibigay sana, talagang pinakasulit. Pinakamalaki pa binigay niya.
Pinakamalaki pa binigay nga, ano?
Kaya dapat tagal na napahinga.
<laughs> Bulo.
Ano eh.
Kalaki. Si Super Ulo daw, mga kabagis. Inililiko na si Super Ulo, mga kabagis. Inililiko. Pinakawala na nga, tumakbo na. Humagunot na, rumidondo na ng bonggang-bongga, mga kabagis. Magandang gumulat si Kabagis Gerald, ah. Umuunga pa. Si Super Ulo ay umuunga pa. Umahon! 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 Ayun, nakuha na. Si Super Ulo. Umahon pa, nagpaduda pa ng konti, ah. Si Saro naman ang sasalang. Dito na ako, dito na ako, ha. Ayan. Ayaw daw na nakakita ng vlogger nito eh. Si Saro naman ang dadali, mga kabagis. Umuunga pa. Yun. Si Saro, mga kabagis, ang titira. Sige, kami bahalang sumalo dito. Si Saro.
Ang itatakbo. Shout out daw kay Marvina, sabi ni Kabagis Gerard, nasa Haen, nakadayo. Shout out daw po sa'yo. Si Saro, mga kabagis. Si Saro. Ayun, si Saro. Kita niyo po ba? Uy, nagwawala. Kala ko pinakawala na. Ayan na nga, pinakawala na si Saro, mga kabagis. Tumakbo na ng bonggang-bongga si Saro. Tumakbo na, mga kabagis, si Saro. Ayan na. Humahaginit, lumahagunot. Rumiridondo ng bonggang-bongga si Saro. Tama na daw, tama na daw. Pinigil, pinigil, pigil na pigil, mga kabagis. Kagaling palang pumigil eh, oh. Pigil. Huwag ka matakot, ako lang ito. Dati tayo magkasama, tatakot ka pa sa akin. Kahina naman pala ng loob. Si Dillinger naman ang dadali. Di ba pwedeng itakbo sa kalabaw ka nakasakay? Hindi makatakbong mabuti.
Nahihirapan naman ng bike.
<laughs> Si Dillinger. Mabigat pigilin yan eh.
Ha? Request ni Kabagis, pangulo na lang.
Pangulo na lang daw pala oh. <laughs> Ingat-ingat kayo ha. Ingat-ingat. Si Dillinger, mga kabagis. Pumupwesto, pumupwesto, nakikipagpakiramdaman kay Kabagis Gian si Dillinger. Nakikipagpakiramdaman. Nakikipagpakiramdaman, mga kabagis. Ayun oh, sa dulo oh. Tumatango-tango, tumatango-tango si Dillinger. Tumatango-tango si Dillinger. Tagal na, nainip ako ah. Ayan, buti na lang kumulimlim. Nakikipag-amuyan pa. Pinakawala na, mga kabagis, hindi ko nakita yon. Humarurot na, humagunot si Kabagis Gerard at saka si Dillinger. Mga kabagis, ayan na. Abot-abot ang paghiya ni Kabagis Gerard. Ayun, may nakaparadang motor doon sa harapan ng motor ko. Palagi ko, kilala ko yun, mga kabagis. Hinataw si Dillinger. Ginugulat sa kanan at ginugulat sa kaliwa. Hiya daw, hiya. Ayan oh, yabang oh. Hiya, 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 hiya. Pigil. Pigil, pigil. Pigil si Dillinger. Napigil na si Dillinger, mga kabagis.